Hi guys, good day. So for today's vlog guys, mag-unbox po tayo ng parcel from Shopee sa halagang four thousand two hundred fifty-five po. So mega shoutout po sa seller na si Pops Anthony Motor Zone. So ngayon bubuksan na po natin gamit ang kutsilyo.
No, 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 no.
So wala po tayong gunting kaya kutsilyo na lang muna. At sa paggamit ng kutsilyo, tayo ay mag-ingat dahil para maiwasan natin ang masugatan kasi
Sinasaluduhan kita. Hey!
ang kutsilyo ay matalas at matalim. Ayan na po siya guys.
Sana all.
Tinatanggal na po natin yung bubble wrap guys. Ayan. Bubunutin ko na po.
Sabi ko na stop!
Ayan po. Kung makikita nyo po guys, meron po siyang uh, mga sticker na nakadikit. Ayan po siya guys. Uh, three hundred five millimeter na pang N MAX Aerox na R C B S Series. So, kung makikita nyo guys, ayan po. Niikot-ikot ko po. Tinitignan kung saan ko mabubuksan.
Huh?
Kung ngayon, babaklasin na natin, natin yung packaging tape. Yan. Baklas na yung isa. Yung kabila naman. So, iniingatan ko po yung karton na hindi masira kasi sayang.
Uh-oh.
Kasi first time ko po nakabili ng R C B na shock absorber. Yan guys, kung makikita nyo guys, meron po siyang uh, sticker na nagpapatunay na uh, legit siya na R C B. So bubuksan na po natin guys.
Huwag mong subukan.
Ayan na po guys.
Masisira ang buhay mo.
five, four, three, two, one, go! Wow! So napapansin nyo guys, bawat shock dito ay nakabalot ng bubble wrap. Ayan guys ha. Ayan yung kabila. So dalawa sila. So ngayon, babaklasin natin yung bubble wrap. Sa loob meron din kasamang mga papel tsaka sticker ni Pops Anthony Motorzone. Shoutout sa'yo Pops. Ayan po. Titignan po natin.
Meron ding dagdag na sticker na R C B. So ngayon, tatanggalin na po natin yung, uh, bubble wrap ng shock. Okay guys, fast forward na lang po natin guys. At ayan, sa wakas, nabaklas na rin natin yung bubble wrap niya. Ang tindi ni Pops Anthony magbalot. Ayan guys, yung dalawa pong S Series na R C B Dual Shock. Napakaganda po guys. Ayan po guys, first time ko po magkaroon ng ganitong shock absorber guys.
Na may preload at rebound adjustable. Napaka-solid.
Ang ganda niya po. So guys, kung kakabit ko po to sa A D V, so for sure magiging lowered po yung motor natin kasi N MAX Aerox po ang sukat nito. So ito na lang po kayo pag nakabit ko na po ang shock na to. So hanggang dito na lang muna yung, uh, pag-unbox ko. Napaka-solid po ng R C B Dual Shock S Series.